Kaya ang pinaka sa
Prince! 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 Ano? Samahan kita? Hindi na. Tapang ah.
Kinakabahan na daw siya. Ako dati na.
Okay. Hmm? Kunin mo yung tubig mo, Prince. Guys, bumili lang nga pala ako ng sumpia sa kanto. Ito, guys. Ayan. twenty-five isa, guys. Isang balot. twenty-five tatlong piraso, guys. Ayan, guys. Tapos ayan yung suka. Ito na lang yung tanghalian namin ngayon, guys. Kasi galing kaming school, nagpabunot yung anak ko si Prince. So, guys, ayan na lang ang ulamin namin ngayon, guys. Alam mo ng luto-luto. Salamat sa inyong panonood.